Ayan, mga sir, mga ma'am. So, dito kami ngayon, papunta kami sa Candaba, Pampanga, sa may San Agustin. Ayan, so nakikita niyo naman guys ay ano po yan, palayan po yan. Pero dahil sa nakaraang linggo na puro ulan, na isang linggong ulan, naging ganyan po siya. Ayan. Saka ito may bagong ginagawa silang kalsada dyan. Dagdag ko lang po sa inyo, no? Way back 2020 o 21 ay bumiyahe kami dyan. Hindi pa siya ganyan karami yung tubig dyan. Kunti pa lang siya. Nakasasakyan kami niyan eh. Yan, maulan pa kami niyan. Saka itong, yan, nakikita nyo, itong tulay na to na mahaba na yan. Bali, ginagawa pa lang siya yun. Hindi pa ganyan kaganda. Saka hindi pa ganyan kakompleto. Pero yun nga, at pagbalik namin itong August, ito na po siya. Ayan, so maganda naman dahil bagong gawang kalsada, saka maganda naman po yung area na yan. Ayan. So good sa goods naman para sa ating mga commuter. Ayan, so kung yung mga taga Pampanga dyan, ayan, shoutout sa inyo lahat. Ayan, kasama ko na naka ADV 160. Then ako naman po ay naka GTR 150 dyan. Sarap sa long rides. Walang sakit sa katawan, saka napakatipid sa gas. Siguro ang gas ko dyan, mga, siguro from San Jose del Monte sa Pampalay, siguro 160 o 170, ganyan. Balikan na yun, ha. Kasi hindi lang kami dyan pumunta, doon pa kami sa may mismong pinaka-sentro ng Candaba, Pampanga. Yan, San Agustin to eh. Sa sunod kabila, Bahay Pare, bago dyan maabot. Doon pa kami sa may papuntang San Luis na. Yan, sa may pangalawang tulay ng tawag dito, Pampanga River. Yan, doon kami pumunta. Yun lang. So, good sa goods ang rides.